Dito po sa pwesto ni Madam Lenlen, napakadami pong kamatis. Ayan po. Kahon-kahon kamatis, napakadami. Meron din pong siling panigang, siling sultan. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga presyo ng mga sariwang gulay. Ayan po, ang dami pong siling panigang, oh. Sultan. Ayun po si Madam Lenlen, kaganda ni Madam Lenlen. Kamatis po, galing pong sa ano, Bongabon daw. Good morning, Idol Madam Len.
Good morning po.
Magkano ba ang kilo natin ng kamatis ngayon?
Ako po, kung anong tawad ng buyer, may 20 po, maganda tawad.
Ay, baksak presyo pala, ano?
Opo, kahapon pa, 15, 17.
Baksak presyo pala yung ano, yung kamatis. Eh, yung ano, napakamura pala.
Yung mahinog, yung malalaki, oo.
Itong siling panigang mo, 30.
30 po, 35, may 40 po talaga, yung malalaki.
Eh, yung sultan natin, 50.
50 po, 45. May 100, 90.
Last, itong ampalaya mo, ano ampalaya yan?
Mestiza po, 70 po, 75.
Mistisa, parang ikaw, mistisa, 70. Yan. Yan, napakadami niya pong ano, kamatis, pati siling panigang.
Kuya, karga mo na ako!
Yan. Salamat, Madam Lenlen.
Ilan na yung kuya sa'yo? Ikaw, pare. May sasakay na kami.
Isang mapagpalang buhay, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanateños, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 28, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kaibigan kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, Please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood tayo, subscribe po tayo sa ating channel para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Pwede po natin i-like or share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ako mag-update. Dito tayo sa pwesto ni Konsiato. Sa nagtatanong po ng papaya, ito papayang hilaw. Oh. Good morning, Konsiato. Konsiato, may nagtatanong lang, magkano yung presyo ng ating papaya ngayon? 10, napakamura lang, 10 piso per kilo, 100 per bundle. Ano itong upo mo, balag?
Gapang po yan, yung balag, 22, 23.
Ayan, 23 yung balag. Eh, yung gapang?
Eh, kahit po 10.
10. Maraming salamat, Konsi Aris. Dito po tayo sa pwesto ni Boss Benok. Alamin natin itong muradong talong, haba, pati yung sigarilyas. Ano kaya ang variety ng talong to? Boss Benok, anong variety ng talong mo?
Mucho po.
Magkano ngayon si Mucho?
Mucho. Magkano mucho ngayon? Papasok ko lang. 35 po, bossing.
35 ang asking price. Asking price. Itong sigarilyas asking price, magkano?
Sigarilyas po, 40.
40. At yung murado natin?
Yung murado po natin, 18. Asking, 18 yung asking.
Oh. Ang asking price po ng kanyang murado ay 18. Maraming salamat, Sir Benok.
Okay po, boss ko.
Ito kay Marinela, ang daming patolang palikpik. Marinela, magkano patolang palikpik natin asking price? 40. Kagaganda ng kanyang ano, patolang palikpik. 40. Alamin natin yung presyo ng kalamansi. Sir Resmond, magkano yung kalamansi natin?
Ah, 1,100 po.
1,100. Napakamura ng kanyang kamatis. Yan. Ay, ng ano, ng kalamansi, 1,100. Ano yung talong na to?
Ah, mucho.
Magkano mucho?
30 po nabili ngayon yan. 30 pesos.
30 nabili yan. Maraming salamat, Sir Esmond.
Ayan po, dito po, nagdadatingan na po ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Bandang alas 10 po, nagdadatingan po yan. Yan na, sa nagtatanong po ulit kagabi sa akin kung anong oras, hanggang anong oras ang baksakan. Alas 3, alas 4 po, meron pa pong bukas dito, may mga ilan na lang. Pero karamihan po nito, mga sa umaga, alas 9, tanghali. Pero pagdating ng alas 3, alas 4, konti na lang po yung mga nakabukas dito. Ito po, sa araw-araw na nagpapa-update ng mani sa ating kay Sir Ed. Ito po si Boss Ed uli. Oh. Ito po, araw-araw na natin siya ina-update dahil nga po sa inyong request. Sir Ed, magkano na po yung mani nyo?
Ang mani natin ngayon, per kilo niyan, 70 na lang.
Oh, 70. Bumaba. Oh. Dati, 80, 75, ngayon 70 na lang. Eh nasa nagre-request po ng mani, talaga po hindi natin kinakaligtaan to para po naka-update kayo.
Ngayong magsasummer, ayan. Sa mga lahat na magsasummer mag-outing, bili na kayo ng mani.
Oo. Maraming mahilig sa mani, ano? Yung tindero lang di mahilig. Ayan.
Mahilig sa mani.
<laughs> Alamin po natin dito sa presyo ni Madam Cheryl yung presyo ng mga sibuyas. Local na sibuyas po, yung puti, pula na local na sibuyas. Ayan po ang isa sa magandang sakadora dito sa ating baksakan, si Madam She. Napakaputi po, lalo na po sa personal. <laughs> Madam She, magkano po yung local na sibuyas natin ngayon puti?
Puti po.
Ayan ah.
270.
270. Eh, yung malaki-malaki niyan.
280 po.
280, mas mahal malaki. Eh, yung pula natin ngayon, 380.
380.
But araw-araw napakarami mo sibuyas. Araw-araw naman naubos, ano?
Araw-araw, hindi na uubos.
Oo, di nga naubusan eh. Pero nabibili naman, nauubos nga. Tapos, kinabukasan meron na naman. Madam Shea, itong ano natin, super white na bawang.
750 po at saka 640.
Oh, 750. Yung good na good, ito, 650.
Opo,
Eh, yung kanso,
Tanso po, 630 at saka 660.
630. Oh, okay. Siyempre, meron din po siyang munggong labo, pati kintab. 25 kilos. Magkano po yung labo?
17 po.
17 yung kintab.
1580.
Makintab din po si Madam Shea sa personal. Napakaputi.
Makintab.
Ito po yung ating yung kulay niya talaga natural po to. Wala po yung gamit, walang daya yan, walang gamit po yan, hindi nagbugluta yan. Talagang pinanganak ng maputi. Maraming salamat, Madam Sherry. Miss Bongabong noong 1999. Ayan. Sa nagpapatanong ng papayang hinog, wala pa tayong makitang hinog. Puro hilaw po. Alamin din natin yung presyo ng papayang hilaw dito. Kay Machete.
75. 70. Ilang kilo ba yung tatlo? Yung konti, kuya?
Machete, magkano yung papaya mo ngayon? 10.
Sandaan? Napakamura ng kanyang papaya. 100 po per bundle. Meron din patola. Itong ganito mong patola. Paligpit.
30 po.
30. Sa bonito mo.
75.
75. 75. Salamat, Sir Machete. My friend Dory. Ano ba yung ampalaya yon? Ano yon? Mistisa, magkano mistisa?
75.
75. Itong kinis natin patola.
30.
30. Salamat. Ayun yung idol ko. Yung idol ko naman, napakaraming talong. Tanong natin. Madam, anong talong to? Magkano yung Fortuner natin ngayon?
Eh, ang asking ko ngayon ay 25.
25. Magaganda yung Fortuner niya, no?
Opo, mga lalaki.
Malalaki. Ang hilig niyan, katulad niyan, malaki talagang ano, Fortuner, mahaba. Masarap po itong ano, tawag dito, itorta. Madam Rosel, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Wala pa, hindi ko pa alam yung presyo.
Wala pa. Ayan po ang ating idol dito. Wala pa raw. Pero tingnan natin yung ano dito, yung talbos ng sili. Ami, magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
Ay, yung ganyan.
70. Madami pa na. Mukhang uulan yata, madilim. Yan po, dagsa-dagsa na namang sariwang gulay ang bumabagsak dito sa ating bagsakan. Lalo na po yung kamatis, napakaraming kamatis. Dito kay Boss Marco, mais. Boss Marco, magkano yung puti natin mais ngayon? Asking price lang. Ano? Tanong natin. Puti, magkano? Doble tres. Sa dilaw. Doble dos, doble tres, doble dos. Pag naghahanap po kayo ng quality at good na good na mais, dito lang po yan kay Sir Marco. Ano? Araw-araw po, siya yung pinakamaraming mais na binabaksak dito sa ano, baksakan. Dito po, alamin po natin yung asking price ng Taiwan. Wala, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking price.
Asking 50.
50, wala pa rin pagbabago. Mura pa rin. Napakamura ng Taiwan. Ayaw nang tuminag sa 50.
Eri kaya ayaw ko sa tayo
Dito po tayo sa araw-araw na pinagtatanungan natin ng sitaw. Ate Baby, Negros ba to?
Tapat na!
Magkano yung Negros mo ngayon?
Babalik ako pag
Magkano yung Negros mo ngayon?
Tapat na! Namurahan niya ako eh.
Oh, 150. Yan. Gaganda ng Negros ni Ate Baby, oh.
Alin ba? 45.
Dito tayo kay Madam. Marami po magagandang luya dito, good quality, ano. Madam, good morning po. Magkano po yung quality nating luya ngayon?
May 55 po tsaka 60.
Ano?
Mas malaki po yung 65. Yan, 55.
Ito, 55 lang. Pero malalaki na rin, kagaganda, oh. Kagaganda ng luya. Eh, yung puso po natin, 150.
150 lang.
Saan po natin galyang na pula?
Pula, 430.
430. Yung sampalok niyo po, magkano?
200.
200. Madam, Miracle po ba yan?
Ah, Miracle.
Magkano po yung Miracle?
250.
Yan, 250. Yan, ang kanya pong pwesto sa tapat lang po ni ano, ni Mayan. Madam Mayan, Baguio Gulay. Minsan po kasi hindi natin minsan napupuna eh. May tabing po kasi. Kaya kung mamimili po kayo ng quality ng luya, Miracle, dito lang po ako nakakita ng Miracle sa kanya. Magaganda po Miracle. Yan po, sa tapat lang po siya ni Madam Mayan. Sa exit po, malapit sa exit, ayun ang exit to. Eto, itong dalawa na to, naghahanda sa pag-ulan, sa pagdating ng ulan. Eh, hindi naman uulan eh, oh. Magkano na ngayon isang big piece ng singkamas natin ganito?
Lima po.
5.
Lima pong ganito.
Oh, magkano?
130.
130? Napakamura naman, no? Oh, 5. Galing ng Sumacab Norte. Yan, alam na alam ko po. Napapaligiran po siya ng mapuputing singkamas. Yan.
Ang tindera lang maitim.
Hindi naman, maputi naman. Ayan, oh. Nangutim lang kanina yung nagkakabit ng ano dito.
Ang motif ba?
No, oh, nangutim lang yung nagkakabit ng kala kasi ulan eh. Hindi naman eh.
Takot sa ano yan? Takot sa ulan.
Oh, takot sa ulan. Okay. Yan po. Marami po, isang jeep po ang dumadating na paycheck kay Madam Che. Oh. Ayan si Madam Che. Oh. Pumapayat na si Madam Che. Oh. Madam Che, magkano na yung paycheck mo?
150 po.
150. 150. Sa mustasa natin? Wala pa, yan. Salamat. Eh, kadaming pechay, oh. Isang jeep. Punong-puno na yan pag ano, pag naibaba lahat. Dito kay, ano, tanong natin yung kay Ate Nene. Ay, madam, magkano yung ano natin Taiwan ngayon? Asking price.
Yeah. 60. 60. Yung Sophia, magkano? 30. Yan. Salamat.
Huwag naman kuya, kasi ano naman sa amin.
20, labo yan.
Ano ba yung bayabas?
Kaya, bas.
Magkano yung kilo ng bayabas mo ngayon? Ang ganda ng bayabas. Magkano yung ganyan, isang kilo? 40? 40, bumaba. Ang baba ng ano ngayon, ng bayabas. Eh, yung ganito natin munggo, magkano? Ilang kilo ba yan? O, 70. 7, 70, 730. Yan. 10 ang kilo. Ang marami po ngayon, ano talaga, kamatis. Eh, tumunggo pong to, labo. Marami kamatis, yun. Dito, yung nakita ko, pag okra, pag quality, good, good na good na okra. Dito lang po tayo makita ng good na good na okra. Napakaganda ng okra talaga ni Ate Santa. Ate Santa, magkano yung okra natin ngayon?
70 ni.
Napakaganda lagi ng okra mo, ano? Good na good, no? Maganda kasi yung sakador, eh. Kaya ganun. Eh, yung bonito natin.
Binili lang ni Mac yan.
Ah, binili lang ba? Okay. Sigarilyas.
4.
40. Maraming salamat po. Nakakulay red ngayon si Ate Santa. Ibig sabihin, in love. In love siya.
In love na in love.
In love na in love. Ay, yung patolang paligpit mo, Ate Santa. Oh, ang ganda.
40.
40 din. Kaganda. Salamat. Yan o, napakadami pong kamatis. Kahit saan po ako lumingon. Napakadaming kaya kamatis. Kaya medyo bumaba yata yung kamatis ngayon. Teka, teka, teka. May naligaw na upo dito. <laughs> Kay Louie. Louie, ano to? Upong balag?
Opo, balag.
Mukhang may naligaw na upo ng balag ka.
Opo.
Magkano itong upo ngayon?
Yan po, 25.
25. Wala tayong Zambales na ano pa, Gabi. Wala pa.
Wala pa po, Isabela lang.
Isabela lang. Magkano yung ano natin, Isabela?
40 po, 40.
40. Itong kamote natin malalaki. Ano ba ito? Puti, dilaw.
Dilaw po yan, Taiwan Sea.
Magkano po yan? Asking price.
25.
25. Yan. Pero napansin ko lang talaga dito yung upo.
Opo.
Berde-berde, kaganda ng upo. Oh, kalamansi. Kalamansi at kamatis, napakadami po.
Sa nagtatanong po ng papaya ang hinog, wala po akong makita. Nalibot ko na po yung baksakan, walang hinog. Dito kay Ate Bunso, Taiwan. Ate Bunso, magkano yung Taiwan natin ngayon? Magkano? Mura pa rin. Ayaw na umangat, ano? Napupuna ko, napakaraming kamatis natin ngayon. Magkano yung kamatis? 25 ang ito rin, 20. Ang laki naman ng binaba, no? Halos kalahati. Halos kalahati ang binaba ng kamatis. Pero yan, ang ganda ng talong.
Bahala ka dyan.
Paano yan ang talong to? Kaganda, oh.
Kasing ganda ko ba?
Mas maganda ka pa. Ano ba yan, mucho?
Opo.
Magkano yung mucho mo ngayon? Asking price lang.
30.
30. Itong ano natin, itong mais na dilaw.
20 po.
20. Napakamura, no?
Asking.
Napuna ko, napakaraming kamatis dito sa ating baksakan. Dito ka walang kamatis.
Ha?
Para walang kamatis.
Para po sa akin kasi pambukas, simula na sisingit yung kamatis.
Ah, bukas, oo. Oh, bukas daw, napakarami niya ngayon bukas ng kamatis. Ngayon, pinagbigyan niya muna yung ano, ang dami, no? Kahit saan. Saka bumaba. Halos kalahati.
Kalahati po binaba.
Okay. Ayan po ang pinakamaganda natin, number 1 na magandang sakadora dito. Perfect po. Height. Anong height? 5, 5, 7.
5, 7.
Vital.
34.
34.
34, 34.
<laughs> Pantay. 34 yung tatlo. Pantay, 34. Yan. Salamat, Madam Tony. Dito lang nakakita ng pipinong puti. Kaya Boss Bunny. Magkano yung pipinong puti natin? Maliliit lang nga lang. Asking price.
Ala, binibili na lang 50 isang bundle.
50. Napuna ko medyo malungkot ka ata.
Puyat eh.
Ayan. Yung ginawa kagabi, ano? Magkano yung good na good natin luya?
80.
80. Yan, okay. Salamat, Boss Buddy. Ang pinaka-po. Ito naman kanina si Tori Psycho, pinakamaganda. Ito naman pinaka-pogi sa Kadoro.
Kaya mag-like and subscribe na kayo.
Eh, yun, ganun sana. Mahirap po talagang mag-update ng mga gulay dito sa ating baksakan. Lalo na po pag kadadating lang ng ating mga gulay. Buti na lang po mababait yung ating mga sakadora, sakadoro. Nagsasabi po sila ng mga asking price kahit na po meron po silang mga parokyano na namimili. Nakakayaman, eh medyo sinisingit natin yung pag-update. Dito kay Ate Abel may nakita tayong sitaw. Ate Abel, ano sitaw to?
Yan po, mariposa.
Magkano yung mariposa natin ngayon?
Nasingil mo ba, anak? 80 po. Nasingil mo?
80, yan. Salamat.
Sige.
Itong ampalaya, ano to? Ay, kay Ami. Ami, ano yung ampalaya to? Mistisa, magkano mistisa? 65. Yan po, medyo kumulimlim dito sa ating baksakan. Medyo nagbabantang umulan. Dito kay Madam ano, Maylin, yung Taiwan niya. Alamin natin presyo ng Taiwan. Madam Ami, magkano na yung Taiwan natin big?
Yung big po, 250 na, tumaas.
250, tumaas. Eh, yung medium,
Yung medium, 200.
200. Sa small,
Sa small, 150.
150. Eh, yung sa ubi natin kamote, 250.
Sa ubi, 250.
Sa Berat ba to?
Pera, 150.
150. Sa Indian Mango, 150.
Indian, 150 din.
Sa Sampaloc, 180.
180.
Yan ah. Yan ah, kung maghanap kayo ng quality good na Taiwan na kamote, dito lang yan kay Mylene. Nasa gitna lang po siya na dire-diretso lang po.
175.
Araw-araw po magaganda yung kamote niya dito.
Hindi ka nga, napaka ano, maganda ng
Dito may nakita tayo kay Chena Mustasa. Che, magkano yung mustasa mo ngayon?
200 po.
Oh, 200. Kanina peche, ngayon naman mustasa 200. Mas mahal ang mustasa 200.
Ladies, meron pa tayo.
Ang pechay 150. Tanong natin yung ano, yung sibuyas na lasuna. Ito na lang hindi ko na-update. Dito kay Madam Ella. Siya lang yung maraming lasunang sibuyas. 18.20 per kilo. 10 kilo, 180, 200 per bundle ng sibuyas na lasuna. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Uulitin ko po ulit sa nagtatanong sa akin kagabi, ilan yung mga nagtatanong. Ang ating baksakan po bukas lamang po ito na umaga alas 7 hanggang hapon po alas 2, alas 3 hanggang alas 4. Pagbandang hapon po, konti na lang po nakabukas. Kung gusto niyo pong mamili ng napakaraming gulay, bandang alas 9, alas 10 po. Mula Lunes hanggang Linggo po bukas ang ating baksakan. Yan po, nasagot ko na po yung inyong katanungan. Sana po makapamalengke po tayo dito, lalo na po yung mga taga Manila dyan, Bulacan, Laguna, Pampanga. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Lagi po tayong mag-ingat pag tayo mamamalengke dito sa ating baksakan. Sa nagtatanong po ng papayang hinog, sa ngayon po wala po tayo nakitang papayang hinog. Hayaan niyo po bukas pag may nakita ko, i-update ko po kayo. See you po again tomorrow and bye-bye. God bless us all.